Good morning po mga kadudong. Ito na naman po si Dudong, lumalapit at humihingi ng pabor sa inyo mga kadudong. O, meron na naman po tayong ilalapit na ating kaibigan, kabayan, na humihingi na naman ng tulong para dumami naman ang kanyang subscriber. Pakisupport po natin si Kawals T V. Ayan po ang kanyang YouTube channel. Ilalagay ko po dyan. Suportahan po natin. Please, please, please. Paki-support po natin si Kawals T V para may matulungan na naman po tayong maliit na YouTuber. Siyempre, pati na rin ang mga malalaking YouTuber. Kung gusto nyo po, comment down below para mai-post ko ang inyong uh, YouTube channel sa malalaki, maliliit, para lahat tayo ay umangat. Kaya mga kadudong, please, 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 suportahan po natin si Kawals T V. Ayan, thank you po. God bless us all. Let's go, rock and roll. Bye-bye. Please support uli Kawals T V. Bye-bye. Thank you. Thank you po. Ayan, good morning mga kadudong. Ayan, nagluto po si Bossing. Pansit. At maya-maya, ito po ang kanyang lulutuin. Spaghetti walang kamatayan. Ayan, ito ang ating breakfast. Uh, spam. Spam fried rice. Sarap to. Ayan mga kadudong. Spam fried rice. Spaghetti mamaya. At ayan, pansit. Ayan. Okay mga kadudong, happy Thanksgiving to everyone. Saan man kayong panig ng mundo, kung meron kayo na nagse-celebrate for Thanksgiving, ayan, happy Thanksgiving. Okay. Let's go. Come on it. Bye-bye. Good evening po mga kadudong. Kain po tayo. Breakfast. Meron tayong konting, ano to? Chicken tocino, itlog. Ayan po. Meron tayong ah, bread. Of course, meron tayong, ano to? Tea. Hati. Ito, pie. Apple pie. Meron tayong itlog. <laughs> Breakfast. Mga kadudong, happy Thanksgiving po sa inyong lahat.
Ay, ito. Nagsha-shoutout lang po ako sa ating mga bagong subscriber. Ay, maraming maraming salamat po sa ating mga bagong subscriber. Thank you, thank you po. Of course, ating mga dati ang subscriber, maraming maraming salamat po. Okay, uh, shoutout ko lang po si si Bamboo W six P. Bamboo. Ah, uh, tawag doon. Hindi ko na tawag doon eh, yung nasa gitna ng ano. Uh, Bamboo W six P. Shoutout sa iyo. Shoutout din kay si Tina Tupit. Asawa ba to? O anak? Kung sino ka man, maraming maraming salamat sa iyo. Shoutout sa iyo, Tina Tupit. At si Joss Tupit. Mag-aama siguro ito. Mag-aama, mag-akamag-anak. Uh, Tupit B five B. And of course, boss. Shoutout sa iyo, Pau Tupit. Mga anak mo ba to? <laughs> At si Aspa. Si Aspakat Tupit. Shoutout. And shoutout din kay Sir Pau, boss Sir Pau. Hindi ko alam kung sino anak mo o sino ikaw. Si Joshua. Uh, Sir Pau Tupit. Ayan. Ito, Q seven Q. Shoutout sa iyo. Shoutout na rin kay Lynn Ab Abeli. Lynn, Lynn Abeli Lifestyle. Shoutout din kay Zenny D. Shoutout sa iyo. Of course, Victor Hunter. Boss, shoutout. River Papa, shoutout. At kay Ate Tere T V. Shoutout, Ate. At isama na rin natin si uh, Alan Ahon Hunter. Shoutout. At shoutout na rin kay River Papa. At uh, shoutout sa inyo lahat. Okay po. Tara, kain tayo. Malamig po rito and happy Thanksgiving to all. Ah, wala ko nakalimutan ha. Kain po. Sarap. Ay.
Nga pala, goodbye sa iyo, Jopran. Hindi na pala, hindi na pala pwede dito sa Amerika. Pinagbawal na. Si Jopran, si Man Tomas, ang daming pinagbawal. Hindi na pwedeng makalusot sa Amerika. Kaya ito, hanggang ngayon na lang to si Jopran. Goodbye to you, Jopran. Dahil may ano raw, ewan ko. Kaya, wala nang ketchup. Mag-ano na lang kami, American ketchup. Wala tayong platito. Hanggang ngayon ka na lang, Jopran. Pagtas ito, wala na. Ewan ko kung bakit. May nakita ang, ewan ko. Hindi raw mas, hindi raw, ano yan? Hindi raw maganda sa kalusugan. Ah. Kaya mga kadudong, kain po. Luzon, Visayas at Mindanao. Alam ko maaga pa dyan. Kain tayo. Breakfast. Sarap. Mga kadudong. Thank you, thank you po. Sana po itong darating na Kapaskuhan eh, makamit natin ang ating minimiting one thousand subscriber. Kaya mga dudong, support-support na lang po tayo. Wala na po tayong ibang maaasahan. Hindi tayo-tayo lang. <clears throat> Kaya wala naman pong laglagan. <coughs> Ang alak. Pinaka-pino-pino pa. Masakit na naman ang arthritis ko nito. Daming, hmm? Bawal ang maalat. Mm. Papapag-usapan natin mga kadudong. Siyempre, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. At mega, mega shoutout po sa inyo lahat. At kung sino-sino po ang gusto magpa-shoutout, comment down below. Of course, ang aking my Angel Heaven. So, so shoutout sa iyo. At paki-suportahan po natin ang ating kabayan, kaibigan, nasa U A E. Siya po ay si Pao Tupit. Maraming maraming salamat po. Please support ang ating kabayan na makantam din niya ang ating one thousand subscriber. Sana po, sana po itong darating naka, na Kapaskuhan ay makamit po natin lahat ang ating dapat na makamit. Ngayon lang po ang regalo niyo po sa amin ang one thousand subscriber. Uh, mga kadudong, thank you po. Please support si Pao Tupit. P A O P I P I T and then two and then Pit. Tupit. Paki-support po. Marami pong salamat. Mm.
Sarap. Ay, thank you po. Ang dami naman. Spam. Ang harap. Oh, shout out sa'yo, Kap Kapredi. <coughs> Kumusta ka na, Kapredi? Hindi ko na-check yung ano mo eh. Uh, shout out, Kapredi. Hindi ako nakakalimutan, Kapredi. Hindi ko na, kalat. <coughs> Thank you po. Sorry po. Ay. Thank you po. Kalat. Ay.
Medyo nag-ayos-ayos na yung aking bukong-bukong. Tinapalak nga po ni Bossing ng cold water. Ah, cold. Hmm? Cold pot? Ba tawag dun? Ito medyo na nahiibsa na yung maga. Ayoko na po, maalat. Maalat yung spam. Ay. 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 Oh. Sorry po. Okay po mga Dudong, hanggang dito na lang po ang ating video for today. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa wala niyong sawang panonood ng video ni Dudong. Kaya mga kadudong, maraming maraming salamat po sa ating mga bagong subscriber. Maraming salamat po. At sa ating mga silent viewer and silent subscriber, maraming maraming salamat po. Of course, at sa ating mga old subscriber na hindi iniiwan si Dudong, maraming maraming salamat po. Shoutout na rin kay uh, Big uh, yeah, Big Rock. Shoutout sa iyo, Big Rock. At shoutout na rin kay Bukidnerong Pinoy. Hmm, shoutout. Okay po mga Dudong. Hanggang sa muli, of course, ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang umagahan, bayan. Okay. Bye-bye. God bless us all. Bye. <clears throat>